Tuloy ang ulan, panyero. Tuloy-tuloy ang ulan. Tayo magluluto naman ngayon ng ating hapunan. Meron tayong hito. Ayan, oh. Sisigang tayo ng hito ngayon. Tapos, lalagay natin ng mustasa. Ito, meron tayong luya rito. Ayan, luya, sibuyas. Siyempre, hindi mawala yung kamatis. Bumili tayo ng kamatis kahit medyo mahal ang kamatis, bumili tayo. Lagay natin sa ating sinigang na hito. Ayan, oh, may taba yung hito, may itlog pa siya. Oh. Yan, sige guys. Prepare natin ang ating mga rekado. Ayan, oh. Okay na yan. Pero dapat yan may sili. Pero wala tayong sili ngayon. Siya na lang ang ating ilalagay. So guys, pwede natin ilagay ating mga rekado. Ayan, oh. Simple sinigang lang ito guys, ha. Sinigang sa probinsya. Ilagay natin yung kamatis. Tapos, lalagyan natin yung luya. Yung luya, hindi ko na binalatan. At mahal ang luya ngayon. Hinugasan ko lang mabuti yan guys. So, ayan. Luya. Tsaka sibuyas. Ano pa ba? Wala tayong sili. Yan lang guys ang ating manong rekado ngayon. Yan, pakukulan lang natin yan hanggang sa lumambot yung kamatis. Saka yung luya, lumasa, sibuyas, lumambot. Okay na yan. Salin natin yung ating hito. Ayun, lagyan natin guys yung ating hito. Oh, lalaki ng hito, may itlog pa siya. Ayan, oh, sarap niyan. Sinigang na hito ang ating menu ngayon, panyero. Ayan. Hmm, dalawang hito yan. Tatlo yan, bali nirep ko muna isa't maraming masyado. Saka ating pakukulo na pakukuluan yan para mawala yung lasa niya. So guys, ha, bawal sa maselan itong ating menu ngayon, pero ito ang paborito ng taga-probinsya. Ayan, sinigang na hito. Pero alam ko iba, hindi kumakain yan, kaya sorry. Guys, lagay natin yung ating sampalok. Ating pampaasim, ayan, ha. Si Aling Nor ang ilalagay natin. Oh, yeah. Um, lasa na siya. Ayan, ayan. Tapos lalagyan natin ng itong masarap, pampalasa. Yan, no? Kumulay na yung kamatis. Ayan, may pampalasa tayo ng betchin. Si, madali lang naman lumambot yung hito na yan. Sarap, oh. Ayan natin pakukulan ngayon. Lagyan natin yung ating kwan. Tawag dito. Mustasa. Meron tayo guys na gulay, mustasa. Lalagyan natin yung gulay na mustasa. Ayan. Oh. Shout out sa lahat ng kumakain ng ganitong sinigang na hito na may mustasa. Ayan.
Sarap yan. Sa may gusto, gayahin. Sa may ayaw, okay lang po. Pasensya na po kayo sa luto kong sinigang. Ganyan lang po talaga ako magsigang ng hito. Yan, pakukulan natin uli yan. Alam niyo panyero, dito sa amin sa probinsya, kahit anong ulam pwede na yan. Mga simpleng ulam lang ba? Tulad niya, sinigang na hito lang yan. Ganyan lang yung ulam namin. Yan, no? Parang okay na siya. Nalagyan pa ng kaunting sabaw para medyo yun. Ating pakulan ulit yan. Sinigang na hito, yan, panyero. Yan, sarap yan. Tikman natin kung ano lasa. Naku, napakasarap. Alam niyo, panyero, kung may kumpayang, may sili. Talagang masasabi ko sa yung napakasarap ng aking sinigang. Ganyan ang sinigang, panyero, sa probinsya sa Nueva Ecija. Ayan. Oh. Napakasimple pero napakasarap. Oh. Diba? Sinigang na hito. Oh. Oh, yan, yung, yung panyero, paglambot ng tawag dito. Mustasa, okay na yan. Patayin natin yung apoy.